Happy five hundred K followers!
So ayan, five hundred K na nga tayo guys. At ikikwento ko na lang sa inyo yung naganap kasi guys, may plano ako tas may plano din pala sila. Eto, panoorin nyo yung intro na ginawa ko bago yan. At dahil five hundred K followers na tayo sa Facebook. Ayan guys, oh my God, Wendelords five hundred K followers! <laughs> Let's go! Kaya naman, mamimigay tayo ng take pa five hundred sa mga tao dito sa bahay. Kasi five hundred K followers na tayo eh. Kaya ayan, syempre, wala akong pera dito. Mag-withdraw muna tayo. Let's go! You know, eto nga yung ginayak nila, no? So may pa-cake pa mga idol. So ayan, ayan yung ginawa nila habang umalis ako at nag-withdraw dun sa ipapamigay ko sa kanila na tig pa five hundred na hindi rin nila alam. At yung surprise pala na yan eh, ang promotor pala eh, ang jowa ko. Ang galing. So sinamahan ako ng jowa ko na mag-withdraw. Tapos eto, ginagayak na nila. Wow, ang lupit ah. Kumbaga, yung jowa ko lang ang nakakaalam ng lahat. Alam niya na bibigyan ko sila ng five hundred. Alam din niya na isusurprise ako.
Go!
Kaya wala tahimik! Happy five hundred K! Kami! Dahil dyan! Dahil dyan! Dahil five hundred K na tayo! five hundred! Mga tita! five hundred! Oh, five hundred. Tapos madaming five hundred to. five hundred. five hundred. five hundred. five hundred. Ay, five hundred.
Oy, Sam! Bahala ka!
Ano, Sam?
Oy, Sam!
Three! Two! Ano sasabihin mo?
Salamat, Shopee.
Ano kaya yun?
Password! Password! Password!
Happy five hundred K!
Yeah. May mga pala si Drina.
Happy five hundred K followers!
Happy five hundred K followers! Pa-maintenance! Hey!
Pampinyag ni Berwin!
At syempre may mga na-late at iyan, habol daw sila, habol!
five hundred K followers!
B! B!
Thank you, thank you, thank you.
Umabol pa, umabol na.
Nako, ala na!
Babasahin lang. Ala na.
Happy birthday, Kuya.
Pila, pila.
Pila, pila.
Password! Pila!
Happy five hundred K followers! Yeah!
Ah, five hundred. Ah, next.
Oo.
Next, Mama!
Next, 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 next. Next.
Ano ka next?
Ah.
Happy five hundred K followers!
Ah, hey! Ah. Ah, kay Tita, one K kasi active sharer ko si Tita.
Yeah!
Happy five hundred K followers!
Yeah!
Ah, ah. Kay Tita kasi pinag-aaral ako ni Tita dati, twenty. five hundred din.
Yay! Tito Ricky!
Bayan, ano na eh?
Oh, wait lang, may password, password!
Tapos na yan!
Ito pa ba yan?
Bilis, bilis!
Basahin mo yun, happy five
Happy five hundred K followers! Yes! Totoo ba to?
So, ayan lang guys. Kung umabot kayo sa part ng video na to, huwag niyo kalimutan mag-like, comment, share, subscribe, follow, at kung ano man ang pwede mong gawin. Okay, thank you so much sa pag-support. five hundred K na tayo. Thank you so much sa pag-support sa akin at kay Duday. At syempre, salamat sa jowa ko sa pag-surprise ulit sa akin. Love you. <laughs>